Yun, huli. Yun. Ito, sumabit po eh. Handa ka lang dyan. Ay, kinakabahan ako sa'yo eh. Dami. Yun. Dito, dito. Yun yan ah.
Kaya po mga PEPOY, sa mapagpalang araw po. Tayo po ay andito sa spot natin panghuhulihan. Dito tayo mag-aabot yan. Kasama po natin ngayong araw si my friend. Ayan. Ano ko na to? I-prepare ko na. Mukhang dami dito.
Subukan mo kaya dyan, Poy.
Mukhang dami dito sa area to eh.
Bago tayo lumusong dyan sa ilog na yan.
Tignan muna natin to. Mukhang marami dito eh. Ang lakas na ragasangan ng tubig.
Kuha ka mo ng pantanghalian dyan.
Para
Uy, laki niya, no?
matamba natin to.
Kaya mag-aagis ko si PEPOY dyan, oh. Kuha siya ng pangulam. Set up lang siya. Poy, lakasan mo ah. Dito.
Wala.
Ayan, nandyan sila, oh. Ayan, oh. Ayun, huli.
Kaya yan.
Meron yan.
Oh, sabi.
Oh, bakal yun eh, oh. Ingat ka dyan. Diyan mo na dakmain lahat.
Meron ba?
Mahaba to yung area.
Ay, hindi pwede dyan, boy. Isa lang, oh.
Isa. Dagdagan natin to.
Hindi sa kabila.
Hindi tayo. Masisira yung lambat, mga bato.
Masisira yung lambat natin. Wala na nga tayo lambat.
Ito lagyan natin. Dagdagan natin.
Yan. Pwede na yan. Malaki naman yung isa na yan.
Oo, dagdagan natin.
Ito lang, kukunin ko yung... Oh. Ayan, oh, laki naman ah. Malaki no?
Oo. Lalagyan natin sa lagyan. Paragdagan natin itong ano.
Kulay blue pa oh, parang parrot fish.
Ayaw magpakuha. Grabe po yung init ngayong araw.
Okay.
Nakakahingal.
Okay lang yan. Jesus.
Tapos pa po tayo dito sa baba. Yung bag natin, my friend.
Hindi, lakad ka.
Ito, nandito sila oh.
Ayun sila oh.
Ano?
Sit up mo na dyan. Pero huwag kang tumakbo kasi delikado ka dyan.
Sila dito.
Huwag kang tatakbo, baka mahulog ka dyan. Ay, mawalan ako ng my friend yan. Ay sos, mahirap na oy.
Ako ba?
O, magdahan-dahan ka dyan ah.
Hanap lang yung sabit. Pag sabit, malalim pa naman.
Taki mo agad.
Yeah.
Nababay mo talaga yan. Wala pa tayo nakikitang karpa, friend.
Sumabit lambat. Wasak-wasak na nga, sumabit pa.
Mabato dito. Si area na to.
Pero ganda ng tilapia oh.
Hindi magandang hagis ng area.
Meron din. Tatlo. Oh, nakawala pa.
Mabato, ang lalaki.
Lipat tayo.
Hagis pa ako dito na isa.
Sige. Baka mabato ka na naman dyan ah.
Sira talaga itong lambat to. Oh, ang laki ng sira oh. Mamaya tayo natin.
Ayan, ayan si my friend oh. Sabi ko, bumili na kami ng ano, lambat. Yung sabi niya naman, okay lang yan kasi magaling daw yung lambat niya. Ay sos. Naloko na. Ay!
Lugaw pa. Saan lagay natin?
Wala na. Wala na.
Ayan pala dun. Eh, iniwanan mo pala lagayan natin.
Diyan sa taas. Yan. Isa pa, poy. Ulitin mo.
Nakakatakot maghagis dito. Mukhang masisi matutuluyan.
Kaya nga eh, kasi ano yan, malalim yan eh.
Lalim.
Baka mamaya may bakal yung jackstone na yan.
Tayo sa kabila, hindi ba tayo dun?
Tawid tayo. Tara.
Yan lang. Kaya po, tatawid lang po kami dito sa kabila. Dito po kami maghuhuli. Mabato po dito, maraming bakal.
Maraming bato eh. Doon, tatawid kami doon.
Kung mapapansin niyo.
Ayan si PEPOY.
Maano po ito, malalim to. Delikado. Sisiraan lang ba?
Tawid muna tayo, Poy. No.
Ah. Dapat pag ganyan, lagi mong dadalhin yung lagayan natin.
Sige. Dahan-dahan ka lang dyan ah. Dahan-dahan lang. Yun. Ito, sumabit, Poy.
Tandaan ka lang dyan. Ay, kinakabahan ako sa'yo eh.
Ano?
Dami.
Ayo.
Yun. Dito, dito. Ayun yan ah.
Iyo!
Yun oh.
Nandito lang sila sa gilid eh. Kaso malakas ang agos. Tingnan mo. Pakita mo kami.
Ayun oh. Oh. Nakakatakot kasi kinakabahan din ako sa kanya. Baka madulas dyan eh. Oh.
May huli na din tayo dito kahit pa paano.
Ayan, pakita natin. Yun. Laki niyan, Poy.
Kaso yung lambat, batak na batak na. Yeah. Nasabi. Ang laki oh. Batak na batak.
Tahiin muna natin.
Nasira na.
Ganda ng isda, ano?
Ano to? Ibang breed. Paano may huli tayo?
Pakulay ko man yung mga yan, Poy.
Blackman?
Okay na. Sabihin mo muna, huli mo yan.
Dito kaya sa may anong, buka natin dito sa may naagos. Sa palas na to. Tatayin ko na itong lambat.
Saan agos dyan? Sige. Oh.
Ah, may isa pa pala dito.
Saan?
Ito.
Ay.
Ano to? Malaki malabas.
Yan.
Ano ba?
Ito, huli ni PEPOY, oh. Dami na rin. Ang lakas kasi ng tubig, oh.
Ano?
Ano ba mga PEPOY, walang mga masyadong isda dito sa spot na to. Sa si my friend po ang ating pag-ahagisin mamaya para madagdagan yung ating huli. Maghahanap lang po kami ng magandang spot. At para dagdagan po sa kanya yung mga huli namin. So yun lang po, maraming maraming salamat po and God bless.